GILAS' Secret Weapon. Coach Tim, ipinaliwanag kung bakit si Juan GDL ang napili.
Mga Ka-Hoopz, matapos ang kanyang monster game laban sa Ginebra, ngayon ay nalaman natin na matagal nang nasa radar ng Gilas Pilipinas si Juan Gomez de Liaño. At ngayon, ipinaliliwanag na ni Head Coach Tim Cone kung bakit ang Converge rookie ang maaaring maging third point guard ng pambansang koponan. Ayon kay Coach Tim, hindi ito isang knee-jerk reaction sa 32-point explosion ni Juan. Sabi niya, "We've had him in mind for a while." Isang strategic move ito para palakasin ang isang key position. Ano nga ba ang kailangan ng Gilas? Ayon kay Coach Tim, kailangan nila ng isang point guard na scorer, ball controller, at pick and roll guy. Sina Scottie Thompson at Chris Newsome ay hindi pure point guards. Si Scottie ay hustle guy at magaling na defender, samantalang si Newsome ay sobrang gumaling sa opensa, ngunit pareho silang itinuturing na combo guards. Kailangan ng Gilas ng isang specialist na pwedeng mag-initiate ng plays at mag-create ng sariling opensa, isang bagay na kayang-kayang gawin ni Juan GDL. Pero hindi lang opensa ang kanyang dala. Ayon kay Coach Tim, isa sa mga pinaka-impressive na bagay kay Juan ay ang kanyang depensa. Sa international game, kung saan ang opensa ay madalas nagsisimula sa point guard, kailangan mo ng isang defender na kayang harangan ang initiation. At dahil malaki at malakas ang mga point guard sa Europa at Australia, kailangan ng Gilas ng mga bigger players sa posisyong ito. Isang box na check ni Juan GDL.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Ano nga ba ang ibig sabihin ng isang three-level scorer? Ito ay isang player na kayang umiscore mula sa anumang distansya sa court, sa ilalim, sa mid-range, at sa tres. Ito ang klase ng offensive threat na hinahanap ng Gilas sa point guard position. At may isang practical na dahilan din, isang factor ang pagiging may US visa ni Juan GDL. Ito ay isang malaking bagay para sa team logistics, lalo na't may mga potential training camps at games abroad ang Gilas. Ipinapakita lang na kahit sa mga maliliit na detalye, dapat handa ang isang player para sa pambansang koponan. Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Ang pagpasok ni Juan Gomez de Liaño sa Gilas Pool ay isang magandang tugma sa sistema ni Coach Tim Cone. Ang sistema ni Coach Tim ay umaasa sa mahusay na pick and roll execution, spacing, at guards na kayang gumawa ng desisyon.
Ang skill set ni Juan GDL, ang kanyang pag-shoot, pag-create, at ngayon ay napatunayang depensa ay mukhang perpektong akma sa mga pangangailangang iyon. At higit sa lahat, ang kanyang international experience sa Japan, Lithuania at Korea ay isang malaking plus. Sanay na sa pressure ng laban sa ibang bansa. Ito ay isang matalinong pag-iisip mula sa coaching staff. Hindi nila hinintay na maging superstar si Juan. Nakita nila ang potential at fit bago pa man. Kaya mga ka-hoops, abangan natin kung paano magpe-perform si Juan Gomez de Liaño sa Gilas practice at sa mga susunod na laro. Sa tingin nyo, magiging successful ba siya sa international stage? I-comment nyo ang inyong suporta at hula para kay Juan GDL. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang bell para sa lahat ng Gilas Pilipinas news at updates. Better late than never, mga ka-hoops!